Guys, itong video na to, update ulit ngayon. Ito ay nung Feb 2022. Ngayon ay December 2023 na. So, magto 2 years na siya sa Feb 2024. So, ito yung dalawang ring na binili namin before sa Ongpin. And pina-appraise namin to sa Cebuana noon. Itong singsing na to ng asawa ko ay nabili namin ng 14,700. 5.22 grams siya. Ngayon, pina-appraise namin sa Cebuana noong Feb 2022, 5.30, masasanla namin siya ng 13,250. So, ang kuha nila before, 2,500 per gram. So, ayan, yung markings. Ano to guys, legit. Legit yung nabili naming singsing. And then, itong heart na ring naman na ito na nabili ko ng per piece noon. Actually, nabili ko to ng 5,000. So, as in, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong bibili ng per piece sa Ongpin. So, ito noon, ang kuha sa amin ng Cebuana nasa 2,000 pesos ang sanla. Ngayon, nasanla namin siya ng 2,587 pesos tong singsing na to. And yung singsing nung asawa ko, nasanla namin siya ng 15,237.50. So, tumaas siya. Kung dati, ang kuha nila 2,500 per gram, ngayon, pumapatak na siya ng 2,875 ang per gram nila ng 18K Saudi Gold. So, yun lang guys yung update natin for today's video. Thank you po sa inyong panonood.